It's not by our works why we are saved, why go, go, go follow ta sa law, but it is about our faith in Jesus alone.
Ka-curious, wala po tayong question na ang pananampalataya ay kailangan, ngunit hindi po nagtatapos lamang dyan. Of course, mahalaga po ang pananampalataya, ngunit dapat rin ito samahan ng gawa. Kagaya nga po ng sinasabi ni Santiago, faith is dead without good works. At malinaw naman na sinasabi ng ating Panginoong Kristo, kung patuloy kayong susunod sa aral ko, totoo ngang mga tagasunod ko kayo. Isa rin ito sa patunay na ang katuruan na faith alone ay hindi sapat. Faith must always accompanied by works, not just faith alone. Dahil kung pagbabatayan natin ng talata, bakit pa nagbigay ng kondisyon ang ating Panginoong Kristo sa mga Hudyong ito na sumunod sa kanyang salita? In short, even if you have faith, you still need to do something. At isa sa mga ipinapagawa ng Diyos ay ang sundin mo pa rin ang kanyang mga kalooban. And of course, mga ka-curious, ang pagsunod sa nais ng Diyos ay isa ring gawa na dapat nating ipagpatuloy kahit na may pananampalataya ka na sa Kanya. Ano-ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pananampalataya? Kung curious ka rin, halika at pag-usapan natin ito. Hi there, this is Mister Curious Catholic. Now, this must be the question. Kung sapat na talaga ang pananampalataya, bakit sa itinuturo ni San Pablo ay marami pang dapat isama sa ating pananampalataya? If you look at his second letter, chapter one, verse five to eight, we can see that faith is not alone, but there is more to be said. Sinasabi dito, because of this, make every effort to add integrity to your faith. And to integrity, add knowledge. To knowledge, add self-control. To self-control, add endurance. To endurance, add godliness. To godliness, add Christian affection. And to Christian affection, add love. If you have these qualities and they are increasing, it demonstrates that your knowledge about our Lord Jesus Christ is living and productive. You see? Kung faith alone lamang ay sapat na, why do we need additionals like hope and love? Kung gusto po natin na maging buhay at produktibo ang ating kaalaman sa ating Panginoong Kristo, sinasabi po ni San Pedro na dapat hindi lang faith, but we need more. At ito pa mga ka-curious, kung sapat na talaga ang faith lamang at wala nang iba, why is it love is greater than faith? Ayon po sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korento, and now these three remain, faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Di ba? E alam naman po natin na ang magmahal ay isa ring gawa. Kapag mahal mo ang isang tao, hindi lang yan sa mahal mo lang siya sa pakiramdam. Kailangan mong gawin ito, gawin yan, at gawin yon. Maraming dapat gawin. And so faith must always accompanied by works dahil kapag wala nito, that is just a mere faith in words but cannot be seen in action. Kaya hindi po angkop sa mga Kristiyano na paniwalaan ang ganitong doktrina na faith alone dahil ang basihan ng kaligtasan ng ating Panginoong Kristo ay gawa at hindi lang dahil sa sumampalataya ka sa Kanya. At napakalinaw po dyan na sinasabi sa Matthew chapter twenty-five verse thirty-one to forty na ang ating mga gawa sa ating kapwa ay ginagawa rin natin sa ating Panginoon. And so, ito ang magiging dahilan kung bakit tayo maliligtas. When faith is accompanied by actions, it has a profound effect on our salvation and spiritual journey. At narito ang sampung rason to remember the importance of combining faith and good works. First, witness to God's love. Sa pamamagitan po ng ating mga gawa, we become living witness of God's love and mercy. Ang ating mabubuting gawa ay sumasalamin sa pagbabago ng kapangyarihan ng pananampalataya at nagbibigay inspirasyon sa iba na hanapin ang isang relasyon sa Diyos. Pangalawa, growth in holiness. Good works, rooted in faith, contributed to our growth in holiness. Habang aktibong isinasabuhay natin ang ating pananampalataya, nagiging mas katulad po tayo ni Kristo at nakikibahagi sa kanyang banal na buhay. Third, cooperation with God's plan. Sa pagsasagawa ng mabubuting gawa, tayo ay aktibong nakikipagtulungan sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Nagiging instrumento tayo ng kanyang biyaya na nagdadala ng kanyang pagmamahal at pagpapagaling sa mundo. Pangapat, fulfillment of the commandments. Itinuturo ni Jesus na ang mga umiibig sa Kanya ay tutuparin ang kanyang mga utos. Our actions demonstrate our love for God at ang ating pangako sa pamumuhay ayon sa kanyang mga turo. Panglima, transformation of self. Ang pagsasagawa ng mabubuting gawa ay nakakatulong sa atin na ma-overcome ang pagiging selfish at nahuhubog natin ang ating sarili na maging selfless. By serving others, we become more compassionate, generous, and Christ-like. Pang-anim, building the kingdom of God. Our actions, guided by faith, ay nag-aambag sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Through acts of charity, justice, and mercy, nakikilahok tayo sa pagsasakatuparan ng paghahari ng Diyos sa pag-ibig at kapayapaan. Seven, strengthening our faith. Good works strengthen our faith by putting into action. Habang tumatalima tayo sa kalooban ng Diyos, lumalalim ang ating pagtitiwala sa Kanya at nararanasan natin ang Kanyang katapatan at pag-aalaga. Number eight, unity with Christ. Itinuturo ni Jesus na anuman ang ating ginagawa na mabuti sa ating kapwa na nangangailangan, ay ginagawa rin natin para sa Kanya. Through our actions, we unite ourselves with Christ and participate in His mission of love and service. Pangsyam, witness to the world. Our actions speak louder than words at maaari maging makapangyarihang patotoo sa katotohanan ng Ebanghelyo. When faith is accompanied by good works, we become ambassadors of Christ at inilalapit natin ang iba sa Kanya sa pamamagitan ng ating halimbawa.
And number ten, final judgment. Itinuturo po ng Simbahang Katoliko na sa huling paghuhukom, hahatulan tayo hindi lamang sa ating pananampalataya, kundi sa ating mga gawa. At yan rin ang sinasabi ng Biblia. Our actions motivated by faith ay isinasalang-alang bilang katibayan ng ating pagtugon sa biyaya at pag-ibig ng Diyos. Kaya ka-curious, these reasons highlights the transformative power of combining faith with good works in our salvation journey. By accompanying our faith with actions, hindi lamang natin pinapalalim ang ating relasyon sa Diyos, kundi nagiging aktibong kalahok din tayo sa kanyang plano ng pagtubos. Ang ating mabubuting gawa ay nagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, nakakatulong sa paglago ng kaharian ng Diyos at nagsisilbing isang makapangyarihang saksi sa mundo. Ultimately, at the final judgment, our actions will be considered as an evidence of our response to God's grace and love. Sa pamamagitan ng pagkakaisa ng pananampalataya at mabubuting gawa, tayo ay nababago, nagiging banal at nakikibahagi sa patuloy na gawain ng kaligtasan. Sana po ay nakatulong ang video na ito at nakapagbigay ng kalinawan sa mga kapatid natin, lalong-lalo na po ang mga naligaw ng doktrina ng Faith Alone. Atin pa rin pong pagtibayin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating mga gawa dahil ito po ang ating magiging guarantee para sa ating kaligtasan. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share at paki-subscribe na rin po ng ating YouTube channel upang mas lumago pa ito at mas marami pang maabot nito upang matulungan din ang ating ginagawang evangelization. Muli po, this is Mister Curious Catholic. Kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello, uh, Father Lester Villa, Parish Priest ng Concepcion Iloilo, promoting Mister Curious. See you.
Good day everyone. Uh, please support the page of Mister Curious dahil marami kayong matutuhan. God bless!
Ah, hello, uh, blessed Sunday sa inyo lahat. So, ito po si Brother Joseph Cavale. Ini-invite po kayo na manood, mag-subscribe at uh, mag-follow dito sa vlog na to para mag-grow yung faith natin. Ma- ma- matuto tayo kung ano pa yung dapat nating matutunan para lumalim yung faith natin bilang isang Katoliko. So, yun lang po. Bye-bye. God bless.
Hello, isang magandang araw po sa inyo. Ako nga pala si Brother Arthur Guarnes, isa pong spiritual lay collaborator ng Archdiocese of Jaro. Uh, inanyayahan po namin kayo dito na manood, makinig. Uh, dito po kasi sa ating uh, channel, marami po tayong tinatalakay dito ng mga bagay-bagay tungkol po sa kaalaman natin sa Catholic faith. Lalo-lalo na to pagdating sa spiritual uh, manifestation. Ngayon, uh, marami tayong mga katanungan sa buhay na minsan mahirap sagutin. Uh, kung maaari po sana, makipagsangguni din kayo dito, manood at makipagtalakayan kasi baka dito niyo rin matutunghayan yung mga kasagutan na kailangan ninyo sa buhay. Kaya inanyayahan po namin kayo dito na Makinig, manood, makilahok. Maraming salamat. God bless you all.
Magandang araw sa lahat. Ako pala si Reverend Jim Jokes Jim Jacket, isa sa mga diakono na nakadestino dito sa National Shrine of Saint Joseph, Mandaue. At I invite you to watch Mister Curious Catholic's vlog. I would like to invite you to watch this to promote the Catholic faith and to promote as well the parish in honor to Saint Joseph.
Hello mga ka-curious, ako po si Charles Jan, ay isang choir sa Saint John the Baptist Parish. I-encourage ko manood nga mag-follow, like, subscribe, comment. Mister Curious Catholic, we will see you in the next video.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.